So ayan guys, nandito tayo sa Boulevard, uh, Boulevard World ito. Yung sa kabila, Boulevard City, ito Boulevard World. Ayan, sumakay yung mga amo ko ng, ayan oh, yung sasakyan na pwede sa dagat. Ayan oh. Ayun sila oh, kita mo. Ayan sila, hindi ako sumama. Ah, mababasa. Hindi naman pala mababasa. Akala kayo mababasa. Feeling lang. Oh. Yun yung sasakyan na pwede sa dagat. Mm. Yan, daming mga ikutan dito. Sobrang lawak. Hindi kasi makita yung iba yun. Yun, iba. Oh, isusum natin. Yan. Yun siya. Ayun yung mga amo ko. <laughs> Diba? Mm. Ayan siya. Oh, yun sakayan. Na, hindi naman pala basa. Ay, oh. Ay, basa palang konti. Ang paa. Oh. Ayan siya, oh. Mm. Ayan, dito lang tayo mga Patlene lovers. Ito na nga pala yung mga pinamili natin. Sobrang dami naming mga napamili. Ayan. Ang daming mga pamilihin dito. Parang style ano siya. Ah, parang ang daming ano. Sa Jeddah, ay sa Jeddah, yun din yung pinuntahan namin. Kaso lang yun ay Asia. Asia ang tawag doon. Sumakay kami dyan sa global na yan, oh. Yung tower na yan, yung Ferris wheel na malaki na yan. Sobrang bagal lang ng takbo niya, hindi siya mabilis. Ayan, oh. Sobrang lawak nito, hindi, parang, ay basta, hindi ko ma-feel parang, ano, isang anuhan na talaga siya. Basta malawak siya, hindi ko alam kung gaano ka, ano, basta ilang ektarya ito. <laughs> Ayan guys, mga kapatid lovers, hindi na po tayo nakakapag-video. Ayan, sobrang busy po natin sa bata kasi lagi na pong alaga natin ay talagang makulit na. Hindi na po tayo makapag-update, pero pag nalipat na po ako dun sa nanay, ah, ano po, baka po hindi na ako, hindi na ako papalya, lagi na tayong may update. Ayan oh, ang dami nilang napalanunan oh. Ayan, lalaki. Pag nakita ng alaga ko ay gustong gusto. Ayun na sila oh, ayun na. Ang dami gusto sumakay kasi ang ganda naman talaga oh. Ayan oh. Kala mo kung ano lang, di ba? Oh.
Ayan, so ayan mga Patlin lovers, ah, malapit na dumaong yung aking mga amo. Kaya ayan, napatayin ko na mamaya na ulit.